Hello guys, magandang araw. Dito nga pala ako sa City Hall ng San Mateo Rizal. Naghanap ako rito ng papanotary ng aming kontrata sa trabaho. So napaka-importante ng kontrata, lalo na sa trabaho namin sa construction. So yearly kasi kami guys na re-renew ng kontrata sa UST. So ayan. So nung December 17, pinareceive namin sa UST. So nirelease na nitong January 21. Din ayan. So approved na. May pirma na ng admin. So makakapagtuloy-tuloy uli ng trabaho for 1 year. So ayan guys, kontrata ito. Kontrata ng aming trabaho. Ayan, napaka-importante ito. Mahirap kasi yung nagtatrabaho lang tayo na verbal lang ang usapan, kailangan may mga kontrata. Ayan. So nakapaloob din sa kontrata yung scope of work namin. Ayan. Ayan. Electrical Maintenance Service, yan, Memorandum Agreement. Yan, napaka-importante yan. Ayan. After nito, so dito ako ngayon sa notary, ipapanotary ito. So napaka-importante ng pa-notary natin ang kontrata para kahit saan man humantong ang trabaho, magkaroon man ng problema, napaka-importante ang mayroong kontrata at ipapa-notary natin. So after na mapa-notary ko ito, so ipapa-receive ko uli. Bibigyan nila kami ng isang kopya para nagbibidding kami, sinasubmit namin yung Xerox. So sa kanila yung isa. So yun, napaka-importante nito. Lagi may kontrata. Then after nito, pupunta ako ng mayor's permit para mag-renew rin naman ng permit. So yun, mahalaga rin yun. Malaki man o maliit ang business natin, kailangan may permit. Yan, dito muna ako sa papanotary muna. Magkano pa notary po nito?
Po, ni Kuya sa papanotary.
Kontrata.
200 lang po, sir.
200, sige. Okay na.
Ay, wait lang, may amount pala.
Bakit?
Akala ko simple ano lang. 500 pala to, sir.
Bakit? 200, naging 500.
May amount po eh. Akala ko simpleng contract lang. Hindi ko agad nabasa, sir.
500?
Opo.
May resibo naman, ano?
Yes, meron naman po.
Ah, sige.
Meron.
Larga. Basta may resibo. Notary na, tapos na. Ay. Mayor's permit naman. Ng munisipyo. Kuha ko ng mayor's permit form. Form lang muna kukunin ko. So, yun guys, nakakuha na ako ng form. So, doon ko na lang sa bahay pipilapan. Fill up na lang to. So, importante kasi talaga na ano, meron tayong mga permit. Malaki man o maliit na business, kailangan meron tayong permit. So, yun muna guys. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking mga video.